Yan, ganda ng Eastwood, oh. Siguro dito na ako. Dito lang ako dadaan parte na ito. Kasi pagkagabi ang daming tao dito mga guys, oh. Mga restaurant. Ganda, oh. Oh. Eastwood. Dito tayo mga guys sa Eastwood. Isang ikot lang ako dito. Kasi papasok tayo sa duty. So dadaan lang ako dito. Dito, dito dati yung mataas na Christmas tree, oh. Nalagay. <clears throat> Yeah. Ganda, oh. Saan ka tayo? Dito? Dito tayo pupunta? Hindi ko kasi alam gaano dito kaya <laughs> pag nakapasok pero palabas, yun, titingnan natin. Ikot lang ako dito. Nakabike naman tayo kaya okay lang. Tingnan natin kung saan ito papunta. <coughs> Ah, pa parang papunta rin sa likod ko mga guys. Yan. Ah, wala na pala. Kala ko may lusutan pa dito. Wala. Ended na pala to. Wala nang lusutan pala dito mga guys. So babalik tayo dito. Kamali ako ng pasok. Ayan ang Eastwood City. Pagkagabi, daming mga kuwan dito mga guys. Ang ganda ng mga restaurant yan.
Oy, Toby, padaan ako.
Yan o, mga nagja-jogging oh. Ito naman yung Eastwood Mall mga guys. Dito ang sakayan ng mga bus. Dati yung may point to point pa. Dito ako sumasakay. Sa may sakayan ng bus niya. Dito yung sakayan ng bus na point to point papuntang uh, Newport City. Sa Parañaque. Dito yon. <clears throat> Ganda magbike ngayon dito kasi linggo. Walang gaanong mga kuan mga guys, mga sasakyan o maraming tao. Kaya napakaganda magbike-bike dito. So ikot lang ako dito uli, isang ikot papunta doon, pabalik na. Kasi papasok tayo sa duty. Meron naman dito mga ano mga guys, yung pagka mag-ikot-ikot ka lang, may bus dito na nag-ikot-ikot lang dito. Sa Eastwood City. Yan oh, ganda. Yo! Ah. Palabas na tayo mga guys, palabas. Ganda oh. Maliit lang itong uh, Eastwood City pero napakaganda nito. Lalo nung magkukuhan, magpapasko mga guys. Ang daming mga pailaw dito nila. Kasi isa ito sa mga mayayaman na uh, kuan, mga nakatira dito. Dito, palabas ako ulit dito sa pinagmulan natin dito. Maliit lang ito eh. Kaya ang bilis lang natin makaikot. Wala ngang fifteen minutes. Naikot na natin itong uh, Eastwood. Ang daming kainan dyan, oh. Pagkagabi, ang daming mga namamasyal dito. Lalabas na tayo ulit dito sa highway. So totally hindi ko sa lahat na ikot. Kasi papasok ako sa duty. So dumaan lang ako dito. Ito na, nasa highway na tayo ulit. Kung saan tayo dadaan. Nasa C five road na tayo. Dami alikabok! Ang daming alikabok ngayon ng kalsada mga guys. Yan o, masakit sa mata. Pagka tumatama sa mata yung alikabok, may mga kasamang buhangin. Woo! Good morning! Yan, salamat sa inyong panood mga guys. Isang kwan lang tayo, isang round lang tayo dito sa Eastwood. Ano, maluwag ngayon. Maluwag ngayon kasi linggo. Kaya napakaluwag ng kalsada. Hop, yan. Yan, dyan na ako na duty sa kabila. Andiyan si Buddy. Andiyan sa kabila. Ang luwag ng C five, oh.
Woo! So ayun mga guys, uh, puputulin natin to dito. Hanggang dito lang siguro itong ating video. Maraming salamat sa inyong panood. Kasi tatawid na ako sa kabila. Kailangan ng humawak sa manibela, hindi ko pwedeng nagbibitaw-bitaw. Huh. So ayun mga guys, ito na tayo. Karating na naman ako dito sa aking destination. Yan, C five Road at napakaluwag. Maraming salamat mga guys sa inyong panood. At hanggang dito na lang ito. Shout out dyan kay Greg T V, kay Kuya Mio, kay Ate Bing Blanca. At marami pang iba, yung mga viewers ko dyan. Maraming salamat. Maraming salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, YouTube channel. At yan, tuloy-tuloy lang natin to. Ayan, maraming salamat. Bye-bye. Good morning.